Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika, winasak at pinatumba ang mga sundalo ng Iran sa Syria. Ayon sa U S Central Command, naglunsad dito ng airstrike sa dalawang lokasyon sa Syria upang gumanti sa ginawang pag-atake ng mga Iran proxy sa mga U S forces. Gamit ang A ten Thunderbolt, niratrat nito ang mga kalaban. Isa pang mataas na opisyal ng Houthi na nakasakay sa isang sasakyan sa Yemen, wasak sa U S airstrike. Pangmalakasan mula South Korea darating sa Pilipinas sa taong twenty twenty-five. Hukbong katihan ng Pilipinas bumili ng eighty-one K Raybolt, isang anti-tank missile system kinakatakutan ng Iran at China. Dumating na President Donald Trump itinalaga si Representative Mike Waltz bilang bagong U S Security Advisor at Senator Marco Rubio bilang bagong U S State Secretary. Kilala ang dalawa bilang China Hawkeye. Iba ang tapang na meron ito si Marco Rubio, mga kabayan, lalo na sa Hamas.
Senator Rubio, will you call for ceasefire in Gaza?
We're talking about. No, I will not. On the contrary.
Senator Rubio, please.
Are you filming it? I want you guys to get this.
Wait a
I want them to destroy every element of Hamas they can get their hands on. These people are vicious animals who did horrifying crimes.
Senator Rubio kakampi ng mga Pilipino. Gumawa ito ng panukalang batas nitong ikalabindalawa ng Hulyo taong kasalukuyan para mapalakas pa ang seguridad sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Kabilang na dito ang pagpapalakas ng presensya ng B R P Sierra Madre L S fifty-seven sa Ayungin Shoal. Kahinaan ng J thirty-five A ng China bistado na. Kahawig lang ito ng U S F thirty-five A. Ang J thirty-five ay walang vertical take-off or landing capability at mausok pa rin ang makina nito. Grabe, sunod-sunod ang ginagawang opensiba ng Amerika laban sa mga proxy ng Iran. Kinumpirma ng U S Central Command nitong ikalabing isa ng Nobyembre na nagsagawa ito ng strike sa siyam na target sa dalawang lokasyon sa Syria na nauugnay sa Iran. Ayon sa Amerika, ginawa nila ito bilang ganti dahil ilang beses inatake ng mga teroristang grupo ang U S forces sa Syria. Sa kuwang aktwal na video, gumamit ang U S Central Command ng A ten Thunderbolt, isang uri ng eroplanong mandirigma ng U S Air Force na maaasahan pagdating sa ground strike. Maririnig natin ang tunog ng seven barrel J A U eight A Avenger Rotary Cannon na kayang pumutok ng one thousand one hundred seventy-four rounds bawat minuto. Kaya nitong tamaan ang mga target mula four thousand hanggang twelve thousand feet. Hindi lamang yan mga kabayan, naglunsad pa ang Amerika ng isang precise airstrike. Target ang isang mataas na opisyal ng Houthi sa Yemen. Grabe ang ginagawa ngayon ng Amerika, kaliwat kanang tinutumba ang mga Iran-backed militia. Sa ibang balita naman, marami ang nagduda sa pagbabalik ni Donald Trump bilang bagong pangulo ng Amerika dahil baka hindi ito maganda o makakabuti para sa Pilipinas. Pero sa mga bagong development, mas lalong pumabor ngayon sa Pilipinas ang magiging foreign policy ng Estados Unidos. Senator Marco Rubio ang magiging bagong U S Secretary of State. Si Senator Marco Rubio lang naman ang tinaguriang top China Hawkeye sa United States. Dahil sa kanyang hakbang laban sa China, pinatawan ng sanksyon ng People's Republic of China ang labing isang Americans, kabilang na dito si Senator Marco Rubio. Kahit mga Chinese alam nila na hindi papalampasin ng bagong U S Secretary of State ang mga iligal at pang-aapi ng China sa mga Pilipino.
When you've got North Korean troops embedded alongside Russians in the middle of Europe, uh, when you've got the Chinese now uh, habitually and routinely harassing not just Taiwan, but the Philippines, uh, you've got, and of course, Iran that continues its ambitions, including trying to kill Donald Trump.
I think we've got a very dangerous world that's gonna require immediate attention.
Taong twenty twenty-three, sa kanyang website, ipinaliwanag ng senador kung bakit mahalaga ang Pilipinas sa Amerika at nitong ikalabindalawa ng Hulyo, taong kasalukuyan, matapos ang ika-isang daan dalawamput anim na kalayaan ng Pilipinas, naglabas ito ng bill para mapalakas pa ang seguridad sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Dito iniisa-isa ng senador ang dapat na ibigay na suporta ng Amerika sa Pilipinas, simula sa diplomasya, ekonomiya at tulong militar upang hadlangan ang mga pananakop ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas sa South China Sea o West Philippine Sea. Ang panukalang batas na inihain ni Senator Marco Rubio ay kabilang ang pagpapalakas ng posisyon ng B R P Sierra Madre L S fifty-seven sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Hindi lamang China ang punteriya ng bagong U S Secretary of State, maging ang Iran at mga proxy nito ay dapat nang kabahan. Ayon sa kanyang ambush interview, ayaw ni Rubio ng ceasefire at sinisisi nito ang Hamas sa sinapit ng mga sibilyan sa Gaza.
We're talking about.
Senator Rubio, will you call for ceasefire in Gaza?
No, I will not. On the contrary.
Senator Rubio, please weigh us.
Are you filming it? So I want you guys to get this. I want them to destroy every element of Hamas they can get their hands on.
Yeah.
These people are vicious animals who did horrifying crimes. And I hope you guys post that, 'cause that's my position.
And what about the civilians that are being killed every day?
I blame Hamas. What Hamas should stop hiding behind civilians, putting civilians in the way. Hamas knew that this was gonna lead to this. So Hamas has stopped building their military installations underneath hospitals and underneath civilians.
So you don't care that fifteen thousand have died.
Absolutely, I do.
You don't care about the babies that are being killed every day.
I care. I think it's horrifying. I think it's terrible, and I think Hamas is a hundred percent to blame.
Yeah.
That's what I think. Make sure you post that, please.
It's very simple. Israel has to destroy Hamas. Hamas has basically defined victory as survival. The fact that they are still in place and can hold press conferences and put out statements, that is victory for Hamas. They're playing a long game here, and Hamas thinks they have the upper hand. They watch our internal politics. They see the wavering support to Israel that the United States has under Biden. They see countries now in Europe recognizing a Palestinian state, which is a joke. I mean, I don't know what state they're talking about. It's a state that's never existed, by the way. And I think they feel like they have the advantage here. But this is a group that wants to destroy Israel. Hamas exists to destroy the Jewish state of Israel. What are you supposed to do with an existential threat? You have to degrade it or eliminate it. Uh, you cannot allow it to continue to survive. And it's very simple. Israel has
J thirty-five A ng China walang kakayahan na lumipad kahit maikli lang ang runway at lumapag gamit ang vertical landing capability. Ito ang dahilan kung bakit ang U S F thirty-five pa rin ang matatawag natin na isa sa pinakamoderno at unique na eroplanong mandirigma ngayong twenty-first century. Nang tinawanan ng Chinese ang quality defects ng Russia S U fifty-seven, bumawi naman ang mga Russia sa paglipad ng Chinese J thirty-five. Makikita na halos ganun pa rin ang problema sa mga eroplanong mandirigma ng China. Bumubuga ito ng maitim na usok. Di tulad ng U S F thirty-five, wala kang makikitang usok kapag lumipad ito ng napakabilis.
Sa ibang balita naman, pinili naman ng Philippine Army ang L I G Next one ng South Korea na mag-supply ng eighty-one K Rainbow, isang anti-tank missile system. Inaasa na darating ang mga ito ngayong taong twenty twenty-five. Kaya nitong tamaan ang target sa layo na tatlong libong metro. Ito ang kauna-unang anti-tank missile na gawa ng South Korea na pumasok sa mass production. Maliban sa mga warship na nabili natin at ang K F twenty-one fighter jets na inaalok ng South Korea, magkakaroon na rin ang Pilipinas ng mga Korean anti-tank missiles.
Laban Pinas.